Buenos dias, damas y caballeros. Today we are going to a very entirely new topic na medyo related naman sa public service, but very related to public interest. At ito po yung tinatawag nilang poverty porn. I-discuss natin yan. Ano ba yan, poverty porn? At bakit dapat mag-ingat tayo sa mga vloggers na gumagawa niyan? Ang poverty porn po ay ito yung mga vloggers or mga ibang personalidad na lalo na yung very active sa social media na ginagamit nila yung kahirapan. Ginagamit nila yung paghihirap ng ibang tao para kumita. Ito yung mga tao na mas marami pang publisidad na ginagawa sa isang kawanggawa kaysa yung binibigay nila sa mga tao sa lugar na yun kung saan sila pupunta or saan sila nagpa-vlog. So itong akusasyon ng mga tao ngayon, lalo na yung isang government employee dyan sa Coron na sinabi niya na pumunta daw dyan at maraming tao inimbita pero kokonti lang nabigyan kasi meron pa pala sila pa games games na pati yung bring me ng mga pustiso at pinagtatawanan. Siyempre yung mga tao na bungi na nakakapustiso and yet wala kwan lang, kakarampot lang yung premyo, pero ang daming tao nag-intay, nag-abang, pumila at nagutom kasi hindi lang nabigyan ng pagkain. So kumbaga pumunta lang <laughs> talaga sila diyan para mapadami sila ng views at dahil sa dito sa views mas malaking kikita sila, mas dadami yung mga subscribers nila at syempre mas madaming likes, shares and syempre mas malaki pa yung kikitain <laughs> nila kaysa binigay nila dyan. So I decided to tackle this issue. Simula ngayon, i-expose natin itong mga poverty porn ito kasi meron rin po si VAD NGO o non-government organization at ngayon nga na nagawa ng foundation ng anak ko at ito ay nagsimula na ang pangalan nito ay Abuk Saya Group in 201. In-establish ko ito sa Zamboanga City at ngayon na syempre nagalit sa akin kasi ABSG ang acronym niyan. Nagalit sa akin yung mga Abu Sayyaf kasi ganun rin sila, ABG, Abu Sayyaf Group. Eh gusto ko talaga tapatan sila kasi ang ginagawa namin sa NGO namin, ini-educate namin yung mga anak ng mga Abu Sayyaf, ng mga anak ng mga MNLF at NPA para hindi na nila ituloy yung laban ng lolo, ng lolo, ng tatay nila at ng uncle nila at kung edukado na sila, they will pick up books, they will pick up calculators, they will pick up chalk para maging teacher, maging engineer at naging successful nga po tayo sa barangay namin na isa sa tinatawag nila kidnap capital of Zamboanga City dahil malapit kami sa isang isla kung saan maraming mga Abu Sayyaf noon. Hindi na po, natigil na po yung kidnapping for about 8 years now, kaya kumpiyansa na si VAD maglagay ng negosyo doon. Kung noon yun, hindi ko yung naglagay ng negosyo noon kasi talamak pa yung kidnapping incidents. Pero yung ngayon, yung mga anak ng mga Abu Sayyaf ay mga engineers na, architect, nurses, nagtatrabaho sa abroad. Noon, kung gusto mo maging semento at maganda yung bahay mo, dapat kasama ka sa Abu Sayyaf, nangingidnap ka at ginagamit mo yung ransom money para pangtayo ng bahay mo, pangbili ng motor, ng tricycle. Ngayon po, meron na mas malalaki pang bahay nila, pero dollar na po <laughs> in-earn ng mga anak nila. Mga scholar ng NGO namin or foundation namin na ang pangalan ay Cristiano Islam Peace Library or Chris Peace ang pangalan niyan. Pwede nyo i-google dyan, Chris Peace. Kasi supported yan by the United Nations and the European Union as well as the Qatari Royal Family. So, at from 201, ano na ngayon? 201, 2025, so almost 30 years na yan, foundation na yan. Kaya nainis tayo kung meron mga ito mga vloggers na kunwari di ba nag-vlog natin noon yung si Liong, Ronnie Liong na link rin kay Harry Roque na ginagamit rin yung foundation niya para makuha ng suporta ng gobyerno. Siyempre, pabor yan sa kanya, sa karir niya. At saka ito naman ngayon, Ito si Rosmar Tan at saka itong si Rendon Labador na naipit naman sa kontrobersiya, na naupakan sa kontrobersiya dahil nga ini-engage rin nila dito sa poverty porn para mapapadrami ng likes, views at syempre para kumita sila sa mga vlogs nila. Kaya i-discuss natin yan kasi this is kwan po ito, this is not good. This is parang sampal ito sa mga NGOs, sa mga matitinong foundation tulad ng Chris Peace Foundation na tinayo ni VAD. So I decided to blog about this kasi po meron nag-remind sa akin. Sandali, nire-remind ako ng sugar tester ko na dapat daw i-check ko yung sugar ko. Okay naman, 127. <laughs> Okay, buhay pa tayo. Pero kanila umakyat. Umakyat ng 150, 250. Kasi kumain tayo ng rice na bawal naman. So dapat no rice na talaga. So, yun. Kasi naalala ko itong mga foundation na ito dahil ni-remind ako ni Facebook na ito yung time in 2010 na nakipagsanib puwersa kami sa foundation ni actor. Si actor yan, kung familiar sa inyo, si actor Dieter Ocampo. Although ngayon mas busy siya sa negosyo at kwan siya, official siya ng reserve officer siya, auxiliary officer siya ng Philippine Coast Guard. So dito, yung anak ko, yung 2010, elementary pa lang, siguro at least mga 7 years old yung anak ko ang gumawa ng ceremonial tee-off. Ito yung dating girlfriend na wala na sila ni Dieter Ocampo. So yan ang mga pictures ng nag-golf kami dyan sa Midlands at yun nga, yan si Dieter. Siya ang pumapalo dyan. No? Yan, no? Si Dieter yan. At yan, kasama yung anak ko. Yan. Yan, no? Yan si Osier Nang, yung head ng Midlands. Ito naman yung anak ko na pumapalo. Kasi miyembro siya ng Philippine Junior Golf Foundation at nagbibigay rin sa atin ng mga medals yan sa abroad. So yan, na maganda ngayon ang head na ng NGO ko ay yung anak ko si Ariza na nagawa niya itong internationally supported and recognized. At parati siya, kagagaling lang niya sa Norway kung saan nag-speech siya in behalf of the Asian youth, youngest speaker siya kasama ng mga prime minister diyan sa event sa Norway at saka meron rin natin pinost dito yung nagbigay siya ng address dyan sa United Nations. So sa New York at saka yung office nila sa Switzerland. So eto, kaya naalala ko yan na at nagalit ako <laughs> sa mga pekeng mga kwan nito, mga vlogger na hindi lang nagbibigay na nga ng kawanggawa, bastos pa. So ito ang nangyari dito, meron nagreklamo na isang empleyado ng Coron na itong si sino ba to? Si na kung saan dahil sa post niya na yun ay sinugot siya, sinuguran siya nila Rendon Labador at pinagalitan itong empleyado na ito. Kaya dahil dito, dineclare sila persona non grata. So tingnan natin paano nila kinonfront ito si Rosmar, ito si Rendon, at gaano nila kabastos. Hindi lang nila hinihingi ng apology nitong empleyado na ito, hiningi pa nila yung apology ng mayor pa ng syudad na yan. Marami na ako mga mayabang na mga kliyente na mayor, congressman, senator, presidente, vice-presidente, pero wala pa ako nakakita na ganito na dahil lang napikon sila sa isang post ay pati yung mayor ng lugar gusto nila ipa-apologize. Tingnan nyo paano nila sinugod yung municipal hall ng Coron.
Kami, promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila ng Rendon. Labas mo yung babae na babae ba yun?
Sino yan? Sino?
Babae yun? Yung kaya yun ba yun?
Local
Babae pa naman yung kwan, yung empleyado.
Ano ba pinag-ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano
Ikaw,
Yan o.
sinasabi mo?
ikaw lang po. Then, pakinggan niyo sinabi ah.
Dito.
Di Rosmar Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at socmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nisip kong dulit. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yung kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Ay, kayo ba naman ang
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
karapatan buntis?
Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal na ng mukha mo.
Okay. Okay.
Tumutulong na kami.
Magkano din
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ay, ano? Kumuha daw siya.
Hindi ka na
Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
At sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, mayor. Mayor, nandito po kami para tumulong.
Nag-promote kami rito para i-promote ang tourism ng Palawan.
Kaya kami, bulag-bulag kami.
Tapos kasi mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po na hindi si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Ang bastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun magsalita?
Kailangan, alam mo naman, di ba, na kailangan mapag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Kaya kumuha kami ng mag-assist.
Oh, bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigay yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid ba, hindi, di ba?
Oh.
Nag-iikot kayo, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga
Sino priority niyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Ano munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po ganun ang
Ay, hindi nakalagay yun.
Yun ang laban mo sa post
Ganyan.
Yun ang nilalagay ko sa'yo.
mo. Yun ang laban sa post mo.
may mga ano lang, may mga comment lang.
Oh. Sino?
May nag-comment pero ikaw ang
Sino?
Wala nag-comment.
nag-post. Ikaw ang nag-post ng post.
Ikaw nag-post sa mukha ko kayo nakalagay.
Ikaw nag-comment, ikaw nag-post.
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Kaya makakala.
Ay, first mo.
Sino wala masabi? Ako.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin.
Kasuhan natin yan.
Kaso mo na lang.
Ay, <laughs> sandali, sandali. Nakuha yung sound natin. Sandali, sandali. <laughs> Nalobat yung kwan ko, yung for a moment, for a moment. Nalobat yung kwan natin, yung speaker. Pero yun, in short, dinuduro-duro nila yan. Yan, itong empleyado na ito na si Joe Cayabyab Trinidad. Ang kasalanan lang man ni Joe Cayabyab Trinidad na sinabi lang niya na ito mga vloggers na ito ay they are engaging in poverty porn. Yung ginagamit nila yung paghihirap ng tao para makadami ng reach, makadami ng likes, makadami ng views, at syempre para kumita sa social media. At sabi niya, ang dami-dami nilang taong inimbita, hindi naman nila pinakain, nagutom yung mga tao, pinapila yung mga tao, and then kakaunti lang yung mga binigay nila kasi pinapadaan pa nila sa mga games, pati yung pustiso, kahit may nagdala ng pustiso, ayaw pa nila hawakan, pinagdidirian nila yung pustiso. So in short, mas pinagtatawanan pa nila. Pinagtatawanan pa nila yung mga mahirap. Kumbaga, that is not a way to help kasi pwede ka nga tumulong pero you leave some dignity. Bigyan mo naman ng dignidad yung taong tinutulungan mo. Hindi ibig sabihin na binigyan mo na, pwede mo na yurak-yurakan yung pagkatao nun. Tulad nung ginagawa nila, niyurak-yurakan nila itong tao na si Joe Cayabyab Trinidad at sinabi na, gusto mo ba ng pera? Sino ka ba? Bakit ba ang yabang mo? Ganun. Ito si Joe, concerned lang siya kasi pinapunta yung mga empleyado ng City Hall. Kahit kami, kung tumutulong yung mga empleyado namin, mga City Hall employees, sa mga LGU pinupuntahan namin, kung may extra kami, binibigay namin kahit allowance na lang, kahit pamasahe na lang pang tricycle, at binibigay namin ng snack. Eh, ito sila, wala. Ang feeling nila, parang ginamit lang talaga sila. Kasi ito naman si Rosmar, meron naman itong beauty product. Kumbaga, sana meron kwan dyan, meron rin mga lumalabas na picture na ang laki, ang laki talaga, parang isang auditorium na puno nila. Siyempre yung tao sa pagkahirapan ngayon, siyempre pupunta talaga yun. Pero yun, na maraming umuwi luan dahil yung pala pinapadaan pa muna sa mga games games kasi hindi sila nagdala na marami talaga mga kwan, mga ano, yung mga pinamumutmut nila ng mga siguro yung mga delata o yung mga bigas o ano, ganon. So okay naman yan. Okay ang intention, pero wag kayo mambastos kasi dahil lang ba mga probinsyano ito. Ako rin naman probinsyano, andito nga ako sa Rizal Province hanggang <laughs> ngayon, kahit ang bahay ko sa Quezon City, sa sentro ng Quezon City, pero na nag-transfer ako dito at mas gusto ko dito kaysa dyan sa Quezon City. So hindi dahil probinsyano lang kami, pwede na kayo pumunta dyan na kayo lang ang malaking tao, kami lahat maliliit, pwede nyo na utusan kami dahil probinsyano kami, pwede nyo na kaming turuan, pwede nyo na kami hingan ng or i-demand na mag-apologize ang mayor namin. So, grabe, napakayabang ng mga ito at sana magiging leksyon ito sa kanila. Nag-apologize rin naman sila later on, pero nag-declare na nga sila persona non grata at sana mga ibang local government units i-declare rin ito ng persona non grata. So, yan pa lang ang paunang vlog natin dito sa mga poverty porn kasi simula ngayon quad ko na ito, i-expose ko ito kasi public interest issue rin ito na kasi kami dapat kami mga vloggers, hindi kami dapat maging sobrang pikon. Kasi tulad ito si Rendon, napakamaingay rin naman ito sa ibang issue, binabanatan niyo yung mga ibang opisyales. Ang ginawa nga nila dito, meron pa yan isang video lumabas na Napa-apologize pa nila yan, empleyado na yan, kawawa yan eh. Biro mo, sino ba sila para pa-apologize na isang empleyado who was only exercising her right para ilabas yung galit niya at awa niya sa mga mahirap na taga-Coron? So kaya tama talaga yung bansag sa kanila ng media at saka iba pa mga tao na poverty porn artist sila. Yung hindi naman masama mag-content, pero yung gamitin mo yung mga mahirap para maka-content ka, para maka-views ka at para tumaas yung subscribers mo, and then at the expense of the dignity ng mahihirap. Hindi ibig sabihin mahirap, i-exploit nyo na. You are exploiting the poverty of people. You are insulting and you are making fun of them. Hindi ganyan ang NGO namin. Sa NGO namin, we help the poor, kaya we help to educate, we are educating kahit yung mga anak ng mga Abu Sayyaf, ng NPA, ng MNLF, ng MILF, because one day we want them to be dignified persons. Dignified persons. At ngayon, we want them to be empowered people. May dignity, may respeto, at may malaking respeto, self-respect. May malaking respeto sa sarili nila. Pero dito sa mga poverty porn, every time you make fun of them, mas lalo nyo sila dinidiscourage to remain poor. Ah, mahirap lang kami, hindi namin magawa yan. Hindi ko mapaaral yung anak ko. Ganon. Hanggang ganito lang ang estado namin. That is not the way to help people. That is, at yung mga yung pamimigay-migay tulad yung nalilink kay Harry Roque, that's very useless. Dapat you empower them. You help yung mga anak nila mag-aral. Tulad ng ginawa ng NGO namin. We help empower them. We don't just give them fish. We teach them how to fish. So ngayon, dyan sa lugar ko, tingnan nyo, after tuloy-tuloy yung ginawa namin scholar yung mga anak ng Abu Sayyaf, wala na yung kidnapping problem because na-realize nila kaya mas maganda yung nagiging OFW, nagiging nurse, nagiging doctor, nagiging teachers yung mga anak nila sa gobyerno. Mas stable yun kaysa mangitap sila, habulin sila ng gobyerno, papatayin sila. Meron pa isang family dyan na massacre dahil sila mismo nag-oonsehan dyan sa lugar ko. Limang pamilya Muslim, pinatay ang isa't isa, nagmassacre sa isa't isa, ubos lahi sila dahil lang nag-onsehan sa 5 million ransom money. Kaya Kaya natuto na sila at because may binigay oportunidad yung NGO namin to make scholars out of them, to teach them, to help them, we give them free computers, give them free Wi-Fi. Ha? Kasi yung library namin meron the only library na libre na, libre pa Wi-Fi, tinuturuan pa namin ng computer. Bago ginawa namin yung Chris Peace Library namin, ang mga bata nag-aaral ng computer gamit yung cardboard na nakasulat yung keyboard at harap nila computer cardboard. Kami, humingi kami ng mga, nagpa-donate ako ng mga clients ko ng mga bangko, mining companies, malls, at saka malalaki power companies, lahat politicians, sila Loren Legarda, lahat hiningan ko ng tulong at nag-donate ng mga second-hand na computer. At for the first time sa library namin, sa Chris Peace Library, nakahawak sila, nakakita sila na tunay na computer, nakakita sila ng tunay na mouse na hindi gumagalaw, kundi yung mouse na nakadikit sa computer. Diyan sa Peace Library. Nag-aral sila, gumaling sila, at ngayon mga professionals na sila. Professionals na. So that's how you help people. Hindi yung pinagtatawanan mo, ine-exploit mo yung kahirapan. Mahirap na nga, pinapahirapan mo pa, pinagtatawanan mo pa. So yun lang po. <laughs> Yun lang ang upauna natin vlog for today, and we will be vlogging, we will be exposing even more kasi alam ko marami mga sa inyo, lalo na yung mga taga-abroad, Mel, sila Maximo Dakaya, sila Janela, minsan malambot yung mga puso nyo, tumutulong kayo dito sa mga poverty porn, nagpapadala ng tulong. Kawawa naman kasi ginagamit lang nila mga mahirap at minamaliit nila lalo at mas lalo nila dinidiscourage yung mga mahirap para umangat sa buhay by shaming them, by exploiting them. So eto muna, paunang vlog natin. Ilagay nyo sa comment section kung meron pa kayo nakita na poverty porn artist at i-expose natin yan. So mucho mas gracias a todos. Please share this vlog to friends and relatives para hindi sila maging biktima nitong mga poverty porn na mga vloggers.